Si Pastor Quiboloy kasama si Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jacqueline Roy at Sylvia Cemañes ay mga pugante. Sila'y pinag-ahanap ng mga otoridad dahil sila ay may warrant of arrest na inisyu ang isang korte. Ang kaso nila sa ating mga kababayan ay child abuse, child, bata, and exploitation, child abuse and exploitation, at qualified trafficking. Hindi ho biro ang kasong ito, kaya ito'y walang piyansa, ang sabi ng korte. Hanggang sa ngayon ay sila'y pinaghahanap ng mga otoridad. Gusto ko hong i-anunsyo sa mga nanonood at nakikinig na meron tayong mga kaibigan na gustong tumulong sa paghanap sa kanila at nag-o-offer ng reward ng ten million pesos, no, for any information leading to the arrest of Pastor Quiboloy, and one million each for Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jacqueline Roy, at Sylvia Cemañes. Inuulit ko, meron pong reward na ten million na sa mga taong makakatulong sa pagdakip ng mga pugante na si Pastor Apollo Quiboloy, at isang milyon naman kay Crescente Canada, Pauline Canada, tigi isang milyon ito ha, isang milyon kay Crescente, isang milyon kay Pauline Canada, isang milyon kay Ingrid Canada, isang milyon kay Jacqueline Roy, at isang milyon kay Sylvia Cemañes.